Hello guys, magandang gabi po sa inyo.
Hello guys.
Dito po ako ngayon sa aming bahay. Ako po ngayon ay nagluluto ng piniritong Galunggong.
manok.
Ito po yung ulam namin ngayong gabi. Ayan po. Ayan po. Ayan po guys. Masarap po yan. Tapos gugulayin po namin mamaya. Ito po yung kanyang rekado. Ayan po. Ito po yung sahog. Meron po kaming sitaw at patani. At mayroon pa po kaming okra. Yan po. At saka bawang at sibuyas. Yan po ang aming isasahog mamaya pag naluto ang piniritong galunggong. Ayan po, yung mga anak ko po, naghihintay po na maluto. Ayan po. Hello, hello.
Hello.
Oh, gising na ba kayo? Ayan po.
Tulog pa.
Uy, aga rin.
Ayan po sila. Dito po tayo sa taas. Wow. Mukhang naglalaro po sila ng ay kasi-kasi. Ang nilalaro nila ay kasi-kasi. Yan po. Ito po yung makulit naming anak na si Andre Boy. Okay po, baba na naman po tayo. Ayan po. Ayan po ang aming tita na bunso. Tita. Hello, tita. Ayan po. So, titignan na po natin kung luto na itong ating piniritong galunggong. Yan po. Ayan po. Mayroon pa po doon. So, dandahan lang po ang ating apoy kasi baka masunog. Sayang naman po ang aming pinamiling galunggong. Yan po. Okay guys, yan po sila guys. Medyo nakatakip po sila ng mukha guys kasi sobrang gwapo sila guys. Ayaw makita sa aming screenshot of cellphone. Yan po. Yan po ang aking asawa.
Ang paborito kong asawa, ayan po. <laughs> Yan po. Yan po sila, guys. Okay lang po. So, dito na po, titignan ko po ito ngayon. Mukhang malapit na po siya maluto. Bango po. Ayan guys, malapit na po maluto. Yay! Ang sarap-sarap. Galunggong. Pang Pinoy. Pang Pinoy galunggong. Yan po. Andre, kain ka na, nak. May ulam dito. Nagugutom ka na ba? Wawa ka naman, baby ko. Ayan, malapit na maluto itong ating ulam.
Kain ka na.
Pasensya na kayo ha. Gabi na kasi kami dumating ni mama mo. Pero okay lang yan. Wow, ang ganda. Sarap. Yeah, pritong galunggong. Yan guys, luto na. Kakain na po tayo. Si hello, kakain na po ako. Kain po tayo. Yan guys, kain po tayo. Galunggong ulam namin. Yan po. Magandang gabi. Kain po tayo. Sarap. Sarap galunggong. Malalaki kasi. Yan guys. Yan guys ha, pa-subscribe na lang po sa mga followers ko. Magandang gabi, God bless.